Ha? Kapitbahay ka ba, kamag-anak? Ano ka? San Imperatriz.
Ay.
Ano ka? Kapitbahay ka, kamag-anak?
Kamag-anak.
Kamag-anak ka. Anong ginamit mo rito? Kulam o barang?
Kulam.
Kinulam mo. Anong dahilan?
Oo.
Inggit, galit?
Inggit.
Nainggit ka? Ha?
Opo.
Kinainggitan mo. Ay, nako. Anong ginamit mo? Picture, pangalan?
Pangalan?
Pangalan. Ginamitan ba manika to?
Oo.
Anong kulay ng sinulid ginamit mo?
Itim.
Itim. Salbahe ka, ah. Sige, tanggalin mo lahat. Pagpag, haplos na tapon, sa ulo, sa dibdib, sa tiyan. Sige, pagpag mo. Tanggalin mo lahat. Saan ka natuto magkulam? Ano yan? Inaral, minana?
Bayad.
Nagbayad ka?
Opo.
Magkano binayad?
10. Aray.
Ha?
10.
10,000. Bayad 10,000 para ipakulam tong babaeng to.
Opo.
Titigil, hindi?
Titigil.
O, tanggalin nyo lahat nilagay nyo dyan. Tanggalin nyo lahat. Tanggal, tanggal. Tanggalin nyo lahat. Tanggal, tanggal. Sige, tanggal, tanggal. Tanggalin nyo lahat. Gaano mo na katagal kinukulam to?
Bago lang.
Bago lang. Sige, tanggalin nyo. Tanggalin nyo lahat. Titigilan nyo to, ha?
Opo.
Anong dahilan? Inggit, galit?
Inggit.
Nainggit lang. Ang mababaw ang dahilan ninyo. Sige, tanggal. Sa ulo, para makatulog na maayos to. Sa ulo, sa dibdib, sa tiyan. Tanggalin lahat. Punitin mo yung picture pangalan dyan, ha. Sige, punitin mo yung picture pangalan. Punitin mo. Sige, punitin mo. Punitin mo. Pati yung sinulid, putulin mo rin. Putulin mo yung sinulid. Sige, putol, putol. 10,000. Sige, tanggalin mo. Ano, ulit pa kayo?
Hindi na po.
Ilan kayo pumasok sa katawan na yan?
Dalawa.
Dalawa kayo. Ha?
Oo.
Andyan rin yung binayaran mo.
Andyan.
Ikaw yung nagbayad.
Siya.
Siya yung nagbayad sa'yo.
Opo.
Ikaw yung binayaran. Ikaw yung binayaran ng 10,000.
Opo.
Oh, ikaw ang binayaran. Tanggalin mo na, ha. Bayaran ka lang naman. Sige, bilis. Ilang taon ka na?
60?
Matanda ka na. 60 ka na pala. Mm. Ayun ang naging hanap buhay ninyo, pangkukulam. Ha? Ayan, ayan ang naging trabaho ninyo.
Oo. Oo.
Marami na ho ba kayo inutang na buhay?
Marami na.
Marami na. Saan nyo po natutunan yan? Ano yan, minana nyo ba yung kaalaman na yan o inaral?
Minana.
Kanino nyo po minana yan? Sa nanay, sa tatay?
Sa tatay.
Sa tatay. Ilan ba to minana nyo?
Dalawa.
Anong kulay?
Itim.
Ha?
Itim.
Itim. Libreta, ilan?
Dalawa.
Dalawang libreta rin. Ay, nako. Sige, tanggalin nyo na po lahat. Sige, tanggalin nyo lahat. Tanggal, tanggal. Titigilan nyo na po ito, ha?
Opo.
Sira na ba ritual? Punit na ba yung picture pangalan? Pati yung sinulid, putol na ba?
Opo.
Sige, tanggalin nyo. Pagpag, tuloy nyo yan. Sumulat mo. Inggit. Yung nagbayad, ilang taon na yan nagbayad na yan?
60.
Matanda na rin ba yung nagbayad?
Opo.
Ano nila yung nagbayad na yan? Kapitbahay, kamag-anak?
Kamag-anak.
Kamag-anak, nagbayad. Naiinggit lang.
Inggit.
Anong sabi sa inyo?
Inggit lang siya.
Inggit daw.
Opo.
10,000 binayad sa'yo.
Oo.
Sige, tanggalin nyo na lahat. Bilis, tanggalin. Tigilan nyo na to, ha. Titigilan nyo na po babae na to, ha. Sagot.
Opo.
Sige, tanggal, tanggal. Pagpag. Pagpag, pagpag. Sabihin nyo sa akin pag wala na, ha. Sagot!
Opo.
Sige, tanggalin mo. Sabihin nyo sa akin pag wala na lahat. Pagpagan nyo yan. Tanggalin nyo lahat. Mula ulo hanggang paa. Bilis. Mula ulo hanggang paa. Tanggalin mo, tanggalin mo. Tanggalin nyo lahat yan.
Bilisan kayo.
Santo Cristo. Northgate.
Ha?
Northgate, Santo Cristo.
Tagal na ba nagsasakit mama mo? Tagal na nagsasakit?
Matagal-tagal na.
Mawala ng sakit nito. Tigilan nyo na to, ha?
Opo.
Kulam kayo ng kulam, eh. Wala na kayong ginawa kundi mangulam. Di ba kayo tatakot sa Diyos? Ha?
Hindi.
Hindi ba kayo tatakot sa Diyos?
Hindi.
Eh, masama yung ginagawa ninyo. Hindi ba kayo natatakot masusunog yung kaluluwa nyo pag kayo namatay na kayo? Ha?
Hindi.
Eh, sino sinasamba nyo? Ang Diyos o demonyo?
Demonyo.
Ah, demonyo sinasamba nyo? Kaya naman pala. Nakasanla na kaluluwa nyo, no?
Oo.
Bye. Okay, tanggalin nyo na. Wala akong pakialam kung sino sinasamba nyo. Basta importante, gagaling na to, ha? Sagot.
Opo.
Tatapusin ko kayong dalawa. Tanggalin nyo na lahat. Pagpag nyo na lahat yan. Bunutin nyo lahat yan. Ilang karayom ginamit nyo dyan?
Dalawa.
Dalawang karayom.
Opo.
May kandila pa ba nakatirik yan?
Wala na po.
Wala na. Bakit? Mahal kandila, no?
Opo.
Ubus na, no?
Mm.
Oo. <laughs> Kandila talaga mahal, eh. Sige, ubusin nyo na yan. Tanggalin nyo na lahat. Titigilan nyo to, ha?
Oo.
Tanggalin nyo lahat. Tanggalin, tanggalin. Bunutin nyo lahat yan. Pasalamat ka, Lola. Hindi ako nanggigigil. Kung nanggigigil ako, tadtarin kita pamarusa ngayon. Marami ka na palang inutang na buhay, ha? Lola, gusto mo na ba mag-retire? Gusto mo na magpahinga?
Oo.
Bigyan kita kapahingahan.
Sige.
Gusto mo na magpahinga?
Sige po.
Ha?
Oo.
Pagpahingay na kita?
Oo.
O, sige, pahinga ka na. Retire ka na. Total, marami ka na eh. Kota ka na. Diyos ng anihan, Diyos na pupugot ng ulo ng mga Diyos sa Suwail, Diyos na kinatakutan Lucifer sa ngalan ni Yahweh. Puksain ang mga lapastangan na ito. Bambaw bim amin. Magpahinga ka na la, ha? Espada ng San Miguel Arcangel. Dalawa kayo.
Dilat balik. Good morning.
Ay,
<laughs> Good morning. Hinga malalim. Tubig.
Eh.
Ayan. Kunin po yung tubig ninyo. Buksan niyo po. Huwag niyo muna inumin. Lagyan natin orasyon. Buksan niyo. Buksan niyo. Nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Inom po. Sige, inom. Inom, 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 inom. Oh, hinga malalim. Hinga malalim. Ilang taon ka na?
59.
Sabi mo, 60 ka na.
59 pa lang.
Tapos sabi mo sa akin, mangkukulam ka eh. Nabayaran ka ng 10,000.
Oo nga.
Nagsasalta ka mag-isa, hindi mo na kontrol, no? Hindi mo alam. Oh, natulog ka, no?
Oo.
Oh. Alam ng anak mo, siya na magkukwento. Pikit. Nomine Patris Filii Spiritus Sancti, Pater noster qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum. Fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Credo in Deum Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et Iesum Christum Filium eius unigenitum Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, baklas, baklas, baklas. Lahat ng sakit na inilagay sa taong ito'y mababaklas, matutunaw, satur, arepote nito, pirarotas. Nomine Patris Filii Spiritus Sancti. Dilat. Hinga na malalim. Pakiramdaman mo yung katawan mo, mas gumaan before and after. Ano, nawala na yung bigat ng balikat mo, sakit ng ulo mo, dibdib, tiyan. Pakiramdaman mo.
Parang gumaan.
Gumaan, hindi?
Gumaan.
Gumaan. Amen. Salamat sa Panginoong Jesucristo. Salamat sa Panginoong Yeshua.
Alam mo ba na kamag-anak mo lang nagpapano sa'yo?
Ay, oh, babush, mga idol.